Sir, hindi po ako masamang tao. Wala po akong kasalanan. Maniwala po kayo sa akin. Mabuting tao po ako. Huwag niyo po ako isusumbong. Hindi ko po kaya manakit. Hindi ko po kaya pumatay ng tao, sir.
Ba't ka na hinahabol?
Hindi po ako kriminal, sir. Maniwala po kayo sa akin, sir.
Aling Amalia.
Fern, Marge, buti nakadalaw kayo. Yung dalawa kong anak, pupunta ba sila dito?
Ikaw na magsabi. Pati na yung text ni Damian tungkol kay Tristan.
Ha? Bakit, Fern? Marge? Ano nangyari kay Tristan?
Aling Amalia, sinabi lang din po ito sa akin. Pero, totoo po, may masama pong nangyari kay Carol tsaka kay Tristan.
Ay, Diyos ko. Ano nangyari sa mga anak ko? Asa na sila?
Okay, now thank your lucky stars. Pwede ka nang bumaba.
Bakit po hindi niyo po ako tinuro?
Siguro kasi hindi ako pinalaki ng mga magulang ko na husgahan niyo yung ibang tao kahit kanya pa itsura nila. Especially without gathering the facts first. So please, you can go.
Maraming maraming salamat po. Hindi ko po kayo makakalimutan. Sir, sana balang araw po makita ko kayo at maibalik ko po yung utang na loob na meron ako sa inyo.
Please, tama na ang drama. Bumaba na kayo. Okay? For the love of God, please, wash your face. Okay?
Ma'am, ma'am, bawal ho dito. Pansasakyan lang po. Dito po tayo, ma'am.
Ikaw na munang bahala kay Tristan, ha? Huwag mo siyang pababayaan. At ikaw naman, Tristan, aalagaan mo rin ang ate mo, ha? Ipangako niyo sa akin yan, ha?
Nanay! Nanay!